Yan, good morning po, good morning. Good morning po. Welcome po muli sa ating channel. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. At siyempre, mga idol, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. Saan man kayong panig ng ating bansa, mga idol, binabati ko kayo ng isang magandang umaga. At nawa ay nasa mabuti tayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Shoutout na rin dyan sa ating mga kapwa vlogger, anumang uri ng larangan, ang inyong mga pagba-vlog. Shoutout na rin sa aking mga kapartner sa Bigo Live. Hindi ko man mabanggit ang inyong mga pangalan, mga idol, ay binabati ko kayong lahat ng isang magandang umaga. Bueno, sana samahan niyo ko sa maikling sandali nitong ating programa. Tulad pa rin ng dati, tayo naman ay magkukwentuhan lamang na may kaugnayan pa rin sa pang-araw-araw ng ating kinabubuhay. At gayon din sa larangan ng serbisyo publiko, sa ngalan ng ating social media. Bueno, mga idol, kung matatandaan nyo, noong mga nakaraang araw, eh, tinalakay natin yung tungkol sa sistema ng mga senior. Balikan lang natin sandali yung mga tinalakay natin dahil may nagtanong din sa akin, bakit daw nga hindi pare-pareho ang bigayan tungkol sa sistema ng senior. Alam nyo, mga idol, lalo na doon sa kapakanan na nagtatanong, eh, pagdating po sa ganyan, wala rin tayong alam dyan dahil kasi hindi naman tayo isa sa mga opisyalis ng mga senior. At isa lang din tayo na tumatanggap lang din kung magkano ang kanilang ibinibigay. Tulad ko, nasa 1.5 lang naman ako. Ang tinatanggap ko buwan-buwan eh, 1.5 lang din. Ganon, mga idol. At doon naman sa mga nagtatanong din na paano ang pagpapamiyembro sa senior. Ganito po yun, mga idol. Halimbawa, nasa edad ka ng 60 kasi ang required sa senior ngayon para maging senior ka, kailangan 60 ka na. Oo. Sa edad mong 60. Tapos, kung sino ang mga coordinator o chairman ng inyong senior sa bawat barangay, saan ka man barangay naroon, eh, doon ka sa kanya Lalapit doon sa ano nila, tanggapan nila. Halimbawa dito, tulad dito sa amin, oh, sa barangay namin, halimbawa, senior ka na. Lumapit ka lang sa mga kinaukulan ng senior citizen at magpa-register ka, kamo senior ka na. Oo. Para maano ka, maging bona fide member ka ng senior citizen nitong Makati. At ang alam ko kasi pagka naging miyembro ka, pagka nagkabigayan na, alam ba, kami miyembro mo pa lang, tulad ng nangyari sa akin nung ako'y bagong miyembro pa. Pag bagong miyembro ka pa at inabot ka nung bigayan, nung, halimbawa, kagaya ngayon, at kung anong buwan ngayon, bigayan, hindi ka pa mapapasama sa bigayan. Sa next na bigayan, at doon ka pa lang mapapasama. Oo, kasi, kumbaga, hindi ka pa entitled doon sa mga naka-plantilla na na bibigyan. Eh, siyempre, pagka naging miyembro ka na, sa susunod na bigayan, halimbawa, ano yan eh, twice a year yata ang bigayan yan eh. O, halimbawa, nagbigayan ngayon, sa huling bigayan, baka doon ka na mapasama pag bagong miyembro ka ng senior. O, pero mas maganda niyan, ang sabi ko ron sa nagtanong, makipag-ugnay ka sa chairman ng senior citizen saan ka mang barangay naroroon. Di ba? Tama, mga idol? Kasi ang inyong lingkod, wala tayong alam dyan kasi hindi naman tayo isa sa mga opisyalis. Although, minsan nagtatanong din tayo sa kanila, pero siyempre, mas sila ang higit na nakakaalam sa tamang proseso kung paano ka magiging miyembro ng senior. Pero kasi, ang edad ng 60, halos wala na yan, sobra na yan sa kalahati ng 100 years. Kagaya nung naging panukala na pag inabot ka ng 100 years, meron kang 100K, di ba? Nabanggit ko na rin to doon sa una nating programa na doon sa 100K na yon, kapag ka itinapat sa edad mo yung bigayan, dapat yon ang standard dapat na edad para maging senior ka. Kung ikukumpara doon sa ihahambing doon sa 100 years na edad, dapat 50 years ka pa lang, senior ka na. Kasi kalahati na ng 100 yun eh. At the same time, golden, ano mo na yon, Golden anniversary na ng iyong edad. 50 years. Kumbaga sa ikinakasal, golden anniversary, wedding anniversary. Oh, kaya dapat ang senior natin hindi dapat nag start ng 60. Oo, over na yon kasi kung ikukumpara mo sa 100 years, ilan ba ang kalahati ng 100 years, di ba? 50. So dapat, pag edad mo ng 50, matik na. Mag-file ka na ng senior. Kasi yung 60, over na yun eh. Over na sa kalahati nung ano yun, nung 100 years. At doon sa panukalang 100 years, meron kang 100K. Nabanggit ko na rin doon sa una nating video na bagamat wala namang katotohanan yon, kumbaga, eh, kwentong barbero lang yon. Pero kung maipapatupad yung ganong sistema, maganda. Alam nyo kung bakit? Kasi para naman doon sa 100K na kanilang nais ibigay sa mga senior, eh, yung kalahati man lang ng 100K, makamta na. Para naman, eh, kahit papano, di ba? Kasi bihira ang aabot ng 100 years. Oo, sa panahon natin ngayon. Lalo na sa panahon natin ngayon na marami sa atin na bago maging senior, talamak sa bisyo. Kaya nga yung iba, hindi na umaabot ng senior eh. <laughs> O natitigok na eh. Kasi nga, doon sa pamamagitan ng bisyo na pinapasok nila. Kaya nga dapat eh, ang standard dapat ng pinaka-senior eh, 100K eh, 100 years din eh. Dapat nasa 50 years ka pa lang. Oo, senior na. At yung napagkwentuhan naman natin na dapat so sa 100K na yon, pag edad mo ng 60, kasi 60 ang required nila na maging senior ka, ibigay na agad yung 60K para at least napapakinabangan na ng senior, di ba? Tama? O tapos yearly, tataas yon every year, may 100 ka, may 1K ka every year. O, di ba? Bawat tumataas yung taon ng edad mo, unti-unti yung 100K, eh, natitikman mo na. O, di ba? Supposed to be, inabot ka ng 70 bago ka natigok. O. Eh, di naka 70K ka rin. O, di ba? Kasi, pagdating mo ng 60, 1K. Pagdating mo ng 61, 1K. 62, 1K. Hanggang sa maabot mo yung 100 years. O, ganun sana. Pero, malabong mangyari yun kasi hindi naman, ano yun eh, kumbaga, parang ano lang nila yun na konsuelo de bobo sa mga senior na makakaabot doon sa 100 years. Pero meron ako isang napakinggan niya na sinalungat niya yung ganong sistema. Sabi niya, 100 years. Sabihin na nga naman natin, umabot ka ng 100 taon. Oh, inabot mo.
Doon sa ika-100 taon mo sa tingin mo, yung 100K nga naman, mapapakinabangan mo pa ba yon? O, kaya nga ang tanong niya, sino makikinabang nun? Di siyempre yung maiiwan mo. O, kasi pag inabot ka na ng 100 years, karamihan, lalo sa panahon natin ngayon, lulugo-lugo na. At the same time, baka yung may Alzheimer na. Hindi na niya kilala yung sarili niya o sino pa man. Ganon. Kaya nga sabi nung nag-comment doon eh, mapapakinabangan mo pa kaya, sabihin na natin umabot ka ng 100 years, di ba? Kaya mas maganda nga niyan, kung totoo yung gusto nilang mangyari na doon sa 100K, sa loob din naman 100 years, eh pagpasok pa lang ng edad mo bilang senior, start pa lang ng pagka-senior mo, dapat ibigay na yon. O tapos unti-untiin na, 1K, 1K, 1K. O, di, kung swertehing abutin mo yung 100 years, o, 1K na lang din ang matitikman mo ron. Huling bahagi na ng yugto ng ano mo. Ah, di ba? At least, yung una, napakinggan mo, napakinabangan mo na. Ah, di ba? Ganun mga idol. Maganda sana yung ganong sistema kung yun eh, may patutupad ng ating mga tagapamahala sa larangan ng senior citizen. Pero, kaya nga nang nabanggit ko, baka magwakas na lang ang mundo, hindi mangyayari yun. Oo. Kasi nga, siyempre, alam din naman nila yung sistema ng kalakaran o takbo ng senior. Kaya nga, ngayon, kung ano man ang kanilang ipinamimigay na benepisyo para sa senior, eh okay lang, tanggapin natin yun kasi buti nga, kahit papaano meron tayo, di ba? Kaya nga, sabi na nga sa Biblia eh, tanggapin mo may magpapasalamat, anuman ang ipagkaloob sa iyo at kung ano nariyan. Di ba? Ganun lang naman kasimple yun, mga idol. Yan naman eh, napagkukwentuhan lang naman natin. O doon sa nagtatanong kung paano maging miyembro, nabanggit ko na kanina, makipag-ugnay ka sa inyong chairman ng senior citizen kung saan ka mang barangay naroroon. Para ma-registered ka, maging bona fide member ka ng senior. Tapos yun namang palapit na sa senior, eh, alam mo, 1 year na lang, makipag-ugnay ka na rin. Para just in case na ano, ano ka na doon sa kanila, alam na na susunod na taon, eh pwede. Baka sakaling i-registered ka na din nila, tapos naka-hold lang yun, at saka lang i-recognize yun pagdating mo na ng 60. Oh, mas 59 ka. Pwede na rin siguro yun na makipag-ano ka. Para at least may pangalan ka na doon. Although hindi ka pa talaga pwedeng maging bona fide member dahil wala ka pang 60, at least may ano ka na, nakapagpa-record ka na. Ah, di ba? Tama mga idol. Tapos doon naman sa mga senior na natin na ano, pasalamat na lang tayo na kahit paano may tinatanggap tayo, di ba?
Ngayon, nabanggit na rin natin, nabanggit ko rin sa mga nakaraang video natin na tayo mga senior, eh, lalo yung mga dating senior na manginginom, eh, bawas-bawasan nyo na. Oo. Kasi, siyempre, may edad na tayo, eh, hindi na tayo pwedeng sumabay doon sa ano, kagaya nung nabanggit ko na nung minsan, kung ano yung dati mong ginagawa nung kabataan mo pa, hindi mo na pwedeng gawin ngayong senior ka na dahil may peligro. Lalo na yung mga hardworking na dati mong ginagawa, yung mga delikado at mabibigat na sistema ng trabaho, wag na mga idol, kasi unang-una, nabanggit ko na rin, ang isip lang natin ang malakas, pero yung katawan natin, wala na. Kumbaga sa sasakyan, eh, medyo nalulustred na rin. Oo. Pag malakas lang ang pakiramdam natin, oo nga, isip lang natin yun. Kasi nangyari na nga sa akin, eh, kwento ko na sa inyo, di ba? 100, 1 meter lang, 1.5 meter lang yung agwat nung step na nilundag ko. Muntik pa ako sumablay. Oo, ganun. Tsaka yung mga flyover na yan, yung mga overpass na yan dati, nung kabataan pa natin, kung kaya nating laktawan yung isang baitang, kagaya ng ginagawa ko noon, pag ako nagmamadali, nilalaktawan ko ng isang baitang. O, sa pangatlong baitang na ako humahakbang. Tapos paakyat, patakbo pa yun. Sa ngayon, pagka ikaw senior na, hindi mo na pwedeng gawin yun kasi may peligro ka doon. Oo, dahil yung mga tuhod natin, medyo ano na yan eh, hindi na kagaya nung dati yan na mapuwersa. O, pakiramdam mo lang yun, akala mo malakas ka pa. Pero ang isip mo lang ang nagsasabing kaya mo. Pero sa actual, pagka ginawa mo, may peligro. Bagamat siguro magagawa mo, eh may peligro. Gaya nga ako, nagawa ko nga, nalundag ko. O, pero kamuntik na, o, di ba? O, eh kung hindi ako kinaawaan ng itaas, sumablay ako, baka naglupasay ako doon sa baha, sa putik, sa tubig. No, mga idol, ha, tayo naman eh, nagkukwentuhan lamang tungkol sa sistema ng ating. Shoutout nga pala sa aking mga kabarangay dito, ha, sa aming barangay. Sa pamumuno ng aming butihing barangay captain na si Honorable Ding Bolo, sampu ng kanyang mga kagawad at ng ating mga kasamahan sa larangan ng serbisyo publiko tulad ng mga barangay staff, yung ating mga utility, yung nasa health, Bantay Bayan, isama na natin ang nasa itong tinatawag na environmental police at iba pang mga nanunungkulan sa ating barangay, nakatuwang ng ating barangay captain. Shoutout sa ating lahat mga idol ha.
Nawa, nasa mabuti tayong kalagayan sa panahon ng ating panunungkulan para magampanan natin ng maayos ang ating mga tungkulin. Ano man ang inyong tungkulin ginagampanan sa larangan ng serbisyo publiko, nawa ay gampanan natin ng maayos. Para naman, kalugdan din tayo ng ating mga kabarangay. Di ba, mga idol, tama? Pero nabanggit ko na rin minsan, gaano man kaganda ang iyong ginawang pagsiserbisyo, once na masilipan ka ng isang pagkakamali, lahat ng magandang ginawa mo, panis lahat yon, tiwas yon. Pero normal lang sa isang nanunungkulan, yung makakaranas ka ng batikos, di ba tama? Lalo na doon sa mga opisyales ng ating pamahalaan o ng ating barangay. Normal yun, babatikusin ka ng iyong mga mamamayan. Kasi hindi mawawala sa tao yung ganun eh. Oo. Yung nga, nung nagtitraining pa kami sa MAPSA noon eh, sinabi na rin sa amin yan, oras na dumu-duty na kayo, mararanasan nyo yung babatikusin kayo kahit anong ganda ng ginagawa nyo. Totoo po yun, mga idol. Kaya advice ko lang din sa ating mga nanunungkulan, pasok lang dito, anumang batikos, labas dito. Basta't ginagampanan mo ng tama ang iyong tungkulin, nagsiserbisyo ka ng maayos, normal yun, go lang, go, go ka lang. At hindi ka kailangan maging pusong mamon, di ba tama? Ano lang, mga idol, kaya itong inyong lingkod, eh, bagamat nasa larangan din tayo ng serbisyo publiko, eh, ito, nagba-vlog tayo pagka gantong medyo free time. Oh, yung kasama ko si Bong Ariete, kasama ko naka-duty, nandun ngayon siya sa baba at gumagawa ng report. O, ako naman, pansamantala, nandito para mag-discuss sa inyo nung tungkol sa mga sistema ng dapat iparating sa ating mga mamamayan. Tulad nga nung nagtatanong tungkol sa senior. Yan na, mga idol. Siya nga pala, bago ako magpaalam, eh, nais ko lang batiin yung aking mga kasamahan sa Uno Online Business na hanggang ngayon eh, patuloy sa kanilang ginagawa. At nawa ay maging successful din ang iba namin mga kasamahan tulad ko. Ako naman eh, hindi ko pa naman pinu-full time itong trabaho namin sa negosyong ito. Nabanggit ko na rin ito sa mga unang programa na ang negosyo namin kasi na din tulad sa magsasaka. For the meantime, isa pa rin ako magsasaka na nagtatanim dito sa aming negosyo. Kaya inaanyayahan ko rin kayo na kung gusto niyo ng extra income, part-time job, PM nyo lang ako at tutulungan ko kayo, i-guide ko kayo kung paano. Okay na ha, mga idol ha, salamat ng marami sa maikling sandali at sinamahan nyo ako sa programa natin ito. Shoutout po muli dyan sa ating mga idol. Mga idol natin mga vlogger dyan, mga idol natin mga viewer, mga follower, gayon din, lalo na ang mga subscriber. O, di ba, mga idol ha? Shoutout sa inyong lahat. O, bueno, Hanggang sa muli, itong inyong lingkod, si Boyet ng Vlogs TV. Pansamantalang nagpapaalam, paalam!